Na, wag na, wag na.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Na, wag na.
Tara na. Tama na.
Wag na, wag na. Pagpabukas nyo na. Pag-usapan nyo na lang bukas. Oo.
Kaya mo naman ta, kami naman ta. Dito. Kumain na nga, hindi ako ginalaw eh. Ba't mo kasi pinusikat din?
Mm. Tama na yan, tama na. Pwede, pwede naman pag-usapan na yan. Oh. Pagpabukas nyo na. Pagpabukas nyo na lang. Ha?
Umuwi ka na lang doon. Ako nagsabi sa'yo, manggigigil sa'yo si Kathleen.
Pag-usapan nyo na lang ng maayos.
Bakit mo kasi pinost? Bakit niya ako pinost? Sabihin niyo. Umuwi ka na doon. Sabi baka maano sa'yo.
Bukas pag-usapan nyo na lang.
Baka sumecond round ka pa sa akin.
Tama na yan.
Bar!
Oh, awat na, awat na, awat na.
May sasabihin lang po. Hindi, may sasabihin lang, may sasabihin lang. Ako bahala dyan.
Pag-usapan nyo na lang ng maayos. Oh, okay.
Kathleen!